Ayan, puro may pala may bunga, bunga na ito.
Hindi yung pinapamawer, ano?
Dito kami sa
Ha?
Hindi yung pinapamawer.
Eh, hindi na pa ah.
gubat.
Hindi na pa pasukin ito eh. Ng damo, ganyan lang kadamo.
Ako sa may kaibigan ko, humingi kami ng siit. Laki ng kanyang farm.
Yan, si Presi.
Oh. Hindi, Bin binablog ko lang.
Presi. Ha?
Oh, guys.
Ayan, yan sa pinsan ko taga Pransya. Yan, nagpapatrabaho. Ang daming pinatayo niya kubong, gaganda.
Ayan.
Kubo lang, nasa four hundred thousand eh. Ganda ng loob niyan. Ang ilalim niyan, yung, ang tawag dito, uh, anahaw. Tapos pinatungan ng yero.
Dito yun guys. Ayan, yan ang gubat na gubat talaga.
Yung pantay na pantay dito ang ano, anyog. Ako na nagtanim yan eh. May katulong ako. Pero may P C.
Ayan.
Oo, maganda po talaga may
Dito akin ha, pinasyalan ko lang to kasi nang nangingi kami ng <laughs> nangingi kami ng ano, nangingi kami ng uh, siit pangbabalag ko sa aking mga tanim na gulay.
<laughs> Bajuwit pala tayo ng damit ah.
Ayan. Tingnan mo, ang ganda ng kubo rito. Mm. Yung kubo ko ano eh. <laughs> Semento at saka bakal para wala nang anay. Ayan, oh, ayan, kaibigan ko, ayan. Terno pa kami ng damit. Ter
Ay, ano nga eh.
<laughs>
Hindi na pala ito na hahangan.
Ayan.
Kaya mo na, kailangan din nila yung lamig eh. Dahil pa ko oh.
Hindi, tsaka yan, mga ano yan, fertilizer na rin yung mga ano, ako.
Kaya nga eh, balabalagbag na pala yung kaya ako puta, dapat magpalinis ako.
Malalaki lang, sisindihan ko sa bukid. Dito maliliit, mga dahon-dahon.
three thousand yung palinis.
Ang dami mo.
Maghapon.
Ang dami mo nga nga ah. Ang dami nga nga oh.
Tatlo.
Oh, di ba nga nga yan?
Puro nga nga yan. Minabili sa akin nga nga, isang sako eh, two hundred fifty.
Oh, may nabili pa sa ngayon?
Hmm.
Abay, ang dami bunga nung nga nga ko sa bukid.
Ba, ba't di pinupuntahan?
Pinagpas na nga namin ibang puno. <laughs>
Sayang. Uy, nawala ibang puno. Ang dami. Ayun, ayun.
Nagpatira lang ako ng isa. Kaya lang yung mga bunga na nalalaglag, tumutubo rin.
Daming bunga.
Sabi ko, pag ako nagtagal doon, baka,
Dami na.
Pag inayos ko ito ulit.
ah, Hermie, pag ako nagtagal doon, baka matuto na ako magnganga.
Doon na sa...
<laughs>
Ah, taga Baguio, namumula. Pag doon, akala mo may T V.
Sige sila pong wala yung ganito eh. Yung sa alaga ko din, yung kay Melvin. Ang
Ah.
Oo.
dami din palapa. Ang nasiga ko ng siga.
Hindi, yun, yun talaga ang ano ng nyog. Palapa.
Wala pa, laglag. Pagkalinis mo nga yan, isang buwan ulit, laglagan na naman yun.
Laki oh.
Wala puta, magpapalinis na naman ako.
Oh, bebenta. Kakahuyin, tapos bebenta.
Sabi ko, ang pinakamaraming nyug dito, nagbunga na oh.
Oo. Apat na taon lang pala, samantala.
Dikit-dikit na eh. Ba't tayo mo gawing alak?
Bumili ako dyan. Eh, taga may nga kausap ko, di naman napunta.
Oh.
Ang baba pa niyan, sarap gawing alak, alak yan.
Ba bakit yung inyo, eh, ilang taon na yung <laughs> nilalaki?
Ilang taon na yun sa akin doon, hindi nalaki. Yung ko, ganun pa rin kalaki, ganun, oh. Ayun, oh, ayun, oh. Ayun, oh, ganun, oh.
Ah,
Ayun, oh, yung ko
Alin, alin?
ay,
tinanim, ayun, oh, ganun, oh.
Ay, hindi mo yata pina-fertilizer eh.
Hindi, ngayon lang nahawan eh, kasi da, ma, ano eh, ma,
Ay, oo.
napuno, napuno ng da-
Hindi talaga lalaki.
mm, yung rambutan ng araw, ngayon lang nga lang na, ano eh.
Eh, dyan nadaan, oh. Yan. Lili na yan. Kabila, yung boundary ko.
Ah, ah, liliw na ba yan?
Eh, yung boundary ko may kawayan na kabalagbag.
Oo, liliw na ba yan?
Tapos hanggang doon. Hanggang doon.
Hmm, tignan mo, meron kaming, yan.
<laughs> Isa lang. Anim na po ako doon
Okay.
Kahit
sisiya.
Ano?
magpatayo ka ng ilang kubo dito eh.
Kaya nga, six months, di ko na pupuntahan. Yung pala ganito na. Hindi naman pala gaano bukas. Ito lang, puro pa ko ganito. Ba't ang dami?
Kaya lang hindi nakakain itong pakong to eh.
Oo nga eh. Pakong buhay yan eh.
Maganda yung pakong, pakong ano, yung sa, ano, sa ilog.
Baka, oo. Pero biglang dumami oh.
Pero kumita yung ano mo rito.
Alin?
Naka-harvest ka rin ng suso.
No, no. May nabili naman. Kaya lang talaga.
Hindi, ilang, ilang, ilang beses ka naka-harvest bago na, bago nagiba?
Ba, marami din. Nasa trenta. Mahigit.
Ba, eh, marami.
Hmm, lapit na magbunga. Uli ito, ito.
Ito, damit ko to, pambukid talaga to. <laughs> Para kitang-kita ko. Ito lagi suot ko pag napunta ako sa bukid eh. Para pag naglalakad ako, <laughs> kita.
Oo nga, no.
Ang mamaya, may, may,
Ayan, may nabili na sa akin ng dahon.
ayan.
Oh, nagdadahon
Oo, piso isa.
Ito, kumukuha kami rito ng, ah, ayan, yung bata ko, kumukuha ng siit.
Isa sa nga po, piso. Lupod na.
Hirap lang magsunog dito.
Ba, ba magkakasya ba sa sasakyan natin yan?
Ha?
Kasi yan!
Sabi sa inyo, yung pick up ang dali natin.
Putang ina yan.
Ano, kailangan nyo pa itak?
Di na.
Marami akong itak dito.
O to, atay, gusto mo itak? Itak?
Yeah.
Ha?
Yun na lang.
May tao din. Hindi, kung kukuha ko itak, ang dami ko itak dito mo. Binili ko pa sa Ilocos.
Na, na, alam mo, pupunta kami ng bukid. Nakalimutan ko na ba yung susi?
Susi na.
Susi ng kubo, saka nung gate.
Hindi babalik ka sa bayan.
Nung gate, hindi, dadali muna namin to, bababa namin.
Oo nga.
Pagbaba namin na itong siit.
Kaya mag-alala, ang dami kong tali. Kumpleto talaga.
Hindi, may dala, may dala kami tali.
Hindi, yung straw.
Ayun, straw pwede.
Hindi, hindi straw.
Alin, lubid.
Ang dala namin eh talagang lubang tali talaga.
Hindi, may lubid kami kasi wala kami pang straw.
Ah, ito. Nanguha kami rito ng siit.
Ah, Brad, yung paa mo ha.
May...
Naku.
Kaya po yung maputol ang pa.
Sanay yan.
<laughs>
Hindi, sanay yan. Sanay yan mataga.
May tao dito eh. Mali siguro.
Ito, ito yung suso. Lalagay mo ng suso.
Yeah.
Sayang, ano, pwede pa sana.
Kuhol at saka uh, susumpilipit.
Eh, pwede pa sanang gawing ano to ng tilapia eh.
Dami! Libo-libo anak pinasuso.
No? Pwede pang gawing ano ng tilapia to eh. Kaya lang, may...
Bato ka mo, putol na yan.
Hindi na ba pwedeng ma-repair yan?
Hindi na.
Ha?
Pwede pa,
Pwede pa yan.
Kaya, ta, ka, kaya, kaya nasusuotan mo bakal doon.
At bu bubuhusan mo ulit isang buhos.
Kaya nga eh.
Sa ilalim pa. Iyon. Sa kabila mo pa. Yan. Oh.
Tata, kawayan na yung dinali mo, hindi na, hindi na siit yan.
<laughs> Ang dami niyan. Oh, gutom ka na. At saka, tito yan, tito. <laughs> Gutom na gutom to pag iniiwan ko sila. Isang buwan minsan ako eh.
Wala eh.
Laguna, eh, sa Pasay.
Ang aso, yung aso ko yan eh, kompletos yun. Basta, alam mo ang aso ko, anim. Puro dog food na yan kahit askal. Ay, ano na makakainin nila, hindi mo ako nakain.
Ah, puta, jackpot. Sa jackpot sila, dog food.
<laughs> Nakakakain lang sila ng ano, ng mga ano, pagka, pag may pupunta kami sa handaan.
Eh, two years kami na lockdown dito, ma maswerte na lang, tagprutas.
Puro ko.
Ang dami saging noon, hindi pa natutumba ito. Anong nangyari, yun ang ulam namin pag hindi makalabas. Ginataang puso, ginataang langka.
Ay, di ba nung, nung pumunta ka sa amin, nagdala ka ng saging?
Hmm. Saging at saka yung uh, buko.
Ang lalaki. Ay ngayon, da, ngayon, ang dami ko ng saging doon. May, may, may laton, may latundan ako, may saba.
Oo, magtanim ka lang na magtanim eh.
Wala, wala na kaya aabutan ng pupunta. Wala na yun.
Ito, tinitira ito doon, yung taga
Meron, meron ako na tinumbang saging doon, puro buto.
Oh.
Saba, ano, sa Tagalog, Tagalog.
Ah, mabuto. Saba. Ah, Tagalog. Yung puti.
Oo, ang buto.
Sabang puti. Tawag sugar banana. Ang tawag nila misis sa Ilocos.
Ah. Hmm, ang buto nung saging. Eh, ngayon ako naka, ano nung saging eh. Makakachamba ka isang beses. Isa lang, isa, eh, hindi.
Ilan ba itak dala nyo?
Lahat ng bunga eh, may. Oy, kuha ka na itak, baka nagmamadali itong ating ano, may gagawin to.
Hindi, okay lang. Walang problema. Matagal pa kami.
Kami nanghihingi ng ano eh, ng siite, ano, guys.
twenty-three pa rito.
Gagawin kong pang, gagawin kong ano, pambalag.
Meron pa ako itak doon. Kunin ko. Gusto nyo ti tiad. Ma mabigat.
Baka mahirapan tayo sa ito sa ano ha. Ayan oh, ang haba ng ano eh.
Kaya nyo sakay, ilulusot.
Da, dapat medyo, oh, dapat pinutol-putol mo ng gano'n oh.
Kaya yan. Sa bubong. Oo, ito, boss-bossan nyo.
Boss-bossang.
Masyado maano. Teka, teka muna, kuha ko itak.
Sasa. Sige lang, thank you. Sasahid sa ano, sa kasalubong. Hmm. Ayan oh. Bibili ka ng ano, kawayan, may presyo. Dito hinihingi lang namin ng kawayan. Diba? Daming kawayan yun. Ang ganda, mahogany, puro mahogany.
Ayan. Ako nasa, ito pambukid ko lang to. Kasi orange. Para kita ka ng mga tao na may tao sa loob ng gubat. Ano? Huwag mo yung kunin ito nakatungo, baka pitikan ka. Baka pumitik. Aba, napitik yan. Yan. Oo. Nadali ka niyan eh. Para ka tikbalang. Sige, sige. Dahan-dahan. Dahan-dahan ha. Aba, diyan ka kukuha itong... Ah, dyan, lagi po. Baka pumitik yan sa'yo. Hmm. Kaya mo nang gumawa ng isang kubo rito sa mga kawayan na to. Oh. Dami oh. Hmm. Yan, puro mahogany naman, oh, isang hilera. Magaling tong kumpare ko. Ito saging, ito kabila, puro saging. Yung kabila naman doon, puro nyog. Hmm. Parehas kami ng hilig na itong kumpare ko to. Eh. Hilig namin ay farm. Mas gusto namin tumira sa bukid kaysa sa bayan. Ano?
Tayo ko nasaan doon?
Hindi, kumukuha si ano, kumukuha si parang Herbie ng ano, ng itak. Ito, kunin mo na to, oh. Sayang to, oh. Kaya kunin mo na yan, tuyo yan, oh. Kunin mo na yan. Pwede yan, oh. Saka yung isang maliit na yan, oh, yung nakatumba.
Nakabakod dyan eh.
Nakabakod nga pala yan.
Hindi natin.
Kaya mo, marami pa.
Pwede na yan.
Huwag na, tumungo naman yung ano, yung kawayan, hindi na pinakabakod niya.
Tara, tara. Kaya ano? Ayaw naman magtumba na magtumba eh. Sasangat lang.
Ayan, oh, yung malaki, yan, yan, sa bakwan, ah.
No?
Hindi, ito to.
Wala itong sanga eh. Wala itong sanga.
Dito. Ayun, kunin mo na yung kawayan na yan, oh. Sayang din yan, eh. Yung dalawang yan. Oh, tinanggal mo. Ba't mo tanggalin yung konting ano, oh. Oh, huwag mo tanggalin kasi nga.
Mapuputa sa ating bubong ba? <laughs>
Ah, bakit yung nandun, di ba makakabutas yung kinuha mo?
Alin?
Yun.
Nakabuta, ito malapit eh.
Mga talaga, puputulin mo na ng konti.
Akala ko, pipick up na lang <laughs> yung plata. Kasi ako nagdala ng
Kaya nga sabi siya, magdala ka na itak, loko-loko ka. Pipick upin ng si eight. Ano ka, swerte? Pinagtiba ka pa ng ano.
Ay, ilang piraso lang, pwede na.
Okay na to.
Hindi na kasi sa, sa presyo natin eh.
Ba babalik, babalik naman tayo, tama na yun. Balik na tayo sa ano. Ang babalik, pag bumalik, pag bumalik ka rito, hindi na ako kasama. Kakausapin mo na lang yung caretaker. Tatawagan natin.
Tara, pwede na yan.
Yeah.
Maliliit.
Akala ko, pick up ang dadali natin eh.
Pick up, putang ina, hindi ko, hindi ko binili yung pick up pagka pang, panghakot ng si eight.
Gasgas oh. Pwede yun, mga three wheel.
Babawasan natin yung sa yung iba.
Eh dito mo na bawasan, saan ka magbabawas? Hindi mo rin, ako maghakot.
Babawasan?
Oo, ba, hahaba niyan eh ha.
Baka tayo, baka tayo makadisgrasya.
Sa, sa, sa loob, kasalubong mo.
Kahit yung mga ano lang. Ano yan, pwede na yan.
Parang panggatong na yun. <laughs>
Yan, yan, bawasan mo yung kabila. Yan. Wala na.
Parang di na bakod yan. <laughs> Panggatong.
Pwede na yan. Saan ba ilalagay yan?
Ha?
Saan ilalagay?
Sa Concepcion.
Dito sa
Bakit?
Wala ko sa inyo.
Aba, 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 aba.
Sa inyo. Wala yung Sanford.
Kung sa, kung sa bahay dadalhin yan, eh di pick up ang dinala ko.
Tara, okay na yan.
Laki na itong lupa ng kumpare ko. Ano, uuwi lang siya rito every ano. Ah, ako maghakot ng iba. Yo, bawasan mo to. Oh, dito mo na bawasan oh. Sasayad yan.
Okay, three.
Yan, sasayad yan. Timo oh.
Tayo ko ano, ito.
Makakadisgrasya yan.
Bata ako eh. Baka. Oh. Paputa na. <laughs> Sa laki ng farm mo, di mo na nakuha maglakad eh.
Sakit ang tuhod eh. Kanina pa ako naglilinis eh. Oh, mamili lang kayo.
Hindi na, ayos na.
Ha?
Mabalik na lang kami sa susunod.
Bakit? Kakunti pa yan ah.
Ababa, dami yung paano, no? Hindi kakasya sa ano, bukas ng ilaw.
<laughs> Dapat pala, ano, dal, dyan, dala mo eh, yung kurong-kurong.
Kulong-kulong. Niloloko nga ako.
Oo, kurong-kurong.
Dali mo, kuya, dali mo yung pick up mo. Ah, putang ina niya. Hindi ko.
Ha? Ano? Mamimili ka pa man din ng itak. Marami akong itak.
Hindi na, okay na to. Ba't di mo pa nilagay? Hindi mo pa diniretso. Hindi rin naman ka...
Pasok niyo tricycle. Gusto niyo?
Ha?
Dito na lang, tricycle.
Pakapasok ba rito?
Oo, dito ang daan.
Saan? Patay! Pasok mo yung tricycle.
Pasok mo, para hindi na kayo magangot. Teka.
Saan ang daan?
Gagawin kita. Diyan, pasikot-sikot lang eh. Doon sa kabila.
Aba, eh, sa laki nito, hindi nila alam kung saan sa, sa susuot. Baka pumasok to sa lupa ng iba.
Yan, bagsak mo. Pasok ang tricycle.
Tanda, ang dami mong aso ah.
Gagawin ko siya. Dami.
Ilan yan?
<laughs> Dito. Nakatali pa yung dalawa.
Ilan nga itong farm na ito ba? eight thousand. Di mo eight thousand to. Yung sa akin, three thousand two hundred lang. Ang laki oh. Ganda, ganda to. Kaya lang, masyadong ano sa kanya, wala siyang tagong-tago. Wala siyang dadaan ng maganda-ganda. Ayun ang bahay niya. Oh. Ayan. Hindi na kubo. Konkreto na. Ito talaga sa, sa mga farm, bawal ang kahoy. Kasi inaanay. Kaya hingihingi tayo ng pananim na, na nyog. Ang daming nyog dito eh. Yun. Kakahingi tayo dito. Kahit mga ilang piraso lang. Maganda yung breed ng nyog niya eh. Parang ano to eh, parang dwarf. Hingi tayo ng mga uh, sampu. Ayun. Ayun, bubulok lang. Hmm. Kung bibili mo yan sa bilihan, medyo may kamahalan din yan. Siguro mga thirty pesos isa. Ito, hihingin mo lang. Bulok na nga itong iba eh. Oh. Sinayang lang eh.
Kaya, ito lang ang hindi maganda, nagsisiga sa tabi ng bakod. Pag kumalat itong apoy na ito, kaya yung service namin, no. May kamyas din siya rito eh. Pinapasyal ko kayo ah, hindi ito sa akin, ito yung sa kaibigan ko, batchmate ko rin, na nag-for good na rin dito. So, malayo ito sa kanya. Sa akin malapit na. Eh, mas malayo pala yung sa akin. Kamyas. Isang pirasong kamyas. Mm, kamyas. Ano ba sa English ang kamyas? Wala akong kamyas dito eh. Mas marami pa akong kamyas sa likod ng bahay eh. Oh, yes. Kamyas. Medyo alis na muna kami. May biyahe na isang biyahe. So, see you again. I'm signing off. Thank you.